Napatigil ka na ba upang obserbahan kung paano madalas gumanti ang mga tao kapag nakatanggap sila ng isang pagpuna o paghimok? Karaniwan ang pakiramdam na ang instant na init sa dibdib, na parang isang spark ay magaan sa loob. Ang unang pagnanais ay upang gumanti sa parehong barya, ipaliwanag, patunayan na tama ito, ipakita kung sino ang nag-bid, magturo sa isa pa. Pagkatapos ay nagsisimula ang talakayan, ang mga hiyawan, ang labanan ng mga argumento. At sa dulo, nag-iwan ka ng pagod, ang kalagayan ay nagiging mabigat, ang araw ay tila nasamsam. Ang mas masahol pa ay kahit na sa palagay mo nanalo ka, nawala ka talaga. Sapagkat, tulad ng sinabi ng aking lolo, at ang mga lola ng mga Hudyo ay laging may isang espesyal na karunungan, sa isang away, na nanalo ay ang nakakaalam kung paano ikulong. Noong bata pa ako, hindi ko masyadong naintindihan ang ideyang ito. Ano ang ibig mong sabihin na maging tahimik? Kung hindi ako sumasagot, paano ko mapatunayan na tama ako? Na nangangati sa loob, ang pangangailangan na ipagtanggol ang sarili ay tila mas malakas kaysa sa anumang payo. Ngunit sa paglipas ng panahon, pagkatapos ng maraming mga eksperimento, natanto ko ang isang bagay na pangunahing, sa isang salungatan, nanalo sila sa mga mahigit na emosyonal na kontrol. Hindi sino ang nagsasalita ng mas malakas, hindi sino ang may pinakamahusay na mga argumento, ngunit sino ang maaaring manatiling kalmado. Narito ang tanong, at kung paano ilagay ang isang tao sa lugar ng hindi nahuhulog sa parehong antas. Ang solusyon ay mas simple kaysa sa tila. Mayroong isang solong katanungan na nag-disarm sa sinuman. Hindi mahalaga kung ikaw ay isang mapagmataas na boss, isang maingay na kapitbahay o ang kamag, anak na mahilig sa paghihimok. Gumagana ito sa sinuman, anuman ang edukasyon, posisyon sa lipunan o pag-ugali. Sinubukan ko na ang tanong na ito ng maraming beses, sa iba't ibang mga sitwasyon, at ang resulta ay palaging pareho, ang iba ay wala sa aksyon. Dapat kang mausisa upang malaman kung ano ang tanong na ito, hindi ba? Ngunit hindi ko ibubunyag ngayon. Kung sinabi ko tulad nito, bigla, mag-swing ka lang ng aking ulo, hanapin ito na kawili, wili at magpatuloy. Ang layunin ko ay naunawaan mo ang mekanismo sa likod nito, upang sa susunod na isang tao ay sumusubok namang ulol sa iyo, ang iyong unang salpok ay hindi gumanti, ngunit ngumiti at tanungin ang tanong na may kapayapaan ng isip. Hindi ito mahika, ito ay purong sikolohiya. Sinabi ng mga pantas ng Talmud, itanong ang tamang tanong, at ang kalahati ng sagot ay ibinigay na. Ang tuso ay hindi sa pagiging pinakamatalino, ngunit hindi pagpasok sa laro ng iba. Naaalala ko ang isang yugto ng aking kabataan, ako at ilang mga kaibigan sa kalye nang ang isang mas matandang batang lalaki ay nagsimulang panunukso sa amin na nagtatanong ng sarkastiko. Lahat ay nahulog sa bitag, ang ilan ay nabigyang katwiran, ang iba ay kinakabahan, ang ilan ay sumigaw. Ngumiti lang siya, dahil iyon mismo ang nais niya, makita kaming nawala sa kanyang sariling emosyon.
Ito ay pagkatapos na ang aking lolo, na dumaan, ay naglabas ng isang parirala na hindi ko na nakuha sa ulo, na nagsisimula ng magtalo muna ay nawala. Sa oras na ito, hindi ko maintindihan ang lalim nito, ngunit ipinakita sa akin ang buhay na ito ay ganap na tama. Ang tanong na ibabahagi ko sa iyo ay kumuha ng sahig mula sa anumang talakayan. Ang mga nais na matumbok sa iyo ay walang layunin dahil inaasahan nila ang mga sigaw, mga katwiran, emosyon sa balat, at natatanggap, sa halip, isang katanungan na walang madaling sagot. Gaano karaming beses, pagkatapos ng isang away, hindi mo naisip o kung maaari akong bumalik at sagutin ng mahinahon na may kagandahan? Bueno, ito ang instrumento na magpapalaya sa iyo mula sa panghihinayang na ito. Alam kong inaasahan mong malaman ang tanong na ito, ngunit, tulad ng lahat ng tunay na karunungan, nangangailangan ito ng pasensya. Una, kailangan mong maunawaan kung bakit ang pagtatalo ay palaging isang bitag. Pagkatapos ay ipapakita ko kung paano gumagana ang tanong na ito sa pagsasanay, na may mga tunay na halimbawa. Pagkatapos lamang mararamdaman mo ang iyong tunay na kapangyarihan. Hindi lamang ito payo, ito ay isang aralin na maaaring makatipid ng iyong mga nerbiyos, ang iyong oras at maging ang iyong mga relasyon. Ngayon, bumaba tayo sa negosyo. Paano binabawasan ng tanong na ito ang anumang salungatan ng walang isang talakayan? Narito ang lihim, kapag sinubukan ng isang tao na mang-ulol sa iyo, sa halip na makipaglaban, magtanong lamang, ngunit ano ang iyong layunin sa pagsasabi nito? Ito ay tunog pangunahing, ngunit ito ay henyo. Isipin ang eksena, sinimulan ng isa ang pag-atake sa iyo, umaasa na ipagtanggol mo ang iyong sarili, sumigaw, mawalan ng pasensya. Sa halip, tiningnan mo ang kanyang mga mata ng mahinahon at tinanong ang tanong na iyon. Ang epekto ay kaagad, ang iba pang mga nagpapatatag sa sarili, sapagkat, malalim, hindi niya alam sigurado kung bakit sinasabi niya iyon. Nagtatalo ang mga tao sa iba't ibang mga kadahilanan, ang ilan ay nais na makaramdam ng higit na mahusay, ang iba ay kailangan lamang mag-diskwento ng galit, mayroong mga nagpapakain ng kanilang sariling kaakuhan. Ngunit inaasahan ng lahat ang isang reaksyon. Kapag hindi mo ibinibigay sa kanila kung ano R E M, ang salungatan ay nawawala ng lakas. Sasabihin ko sa iyo ang ilang mga kwento para makita mo kung paano ito gumagana. Unang sitwasyon, ang boss. Noong siya ay mas bata, nagtrabaho siya para sa isang matalinong tao, ngunit mahilig magpakita ng otoridad. Isang araw tinipon niya ang koponan at sinimulan ang pagpuna, bakit ka mabagal? Bakit hindi ka gumana ng maayos?
Tahimik ang lahat, ibinaba ng ilan ang kanilang mga ulo, sinubukan ng iba na bigyang katwiran ang kanilang sarili. Ngunit tumingala ako at tinanong, paumanhin, ngunit ano ang hangarin mong sabihin ngayon? Natahimik siya. Sa literal na hindi nagsasalita, dahil ang iyong layunin ay lamang na diskwento ang pagkabigo at gawin kaming nagkasala. Ang aking katanungan ay nagulat sa kanya, at ang pag-usap ay kumuha ng isa pang direksyon. Sinimulan naming talakayin ang mga solusyon upang mapagbuti ang ritmo. Pangalawang sitwasyon, ang kapitbahay. May isang tao na mahilig gumawa ng ingay sa gabi. Ilang beses na akong nakausap at ang sagot ay palaging agresibo, kaya ito ang aking bahay, ginagawa ko ang gusto ko. Sa oras na ito, sa halip na makipagtalo, tinanong ko, sabihin mo sa akin ang isang bagay, ano ang iyong layunin kapag nagsasalita ng ganito? Naguguluhan siya, nag-stammered ng isang bagay tulad ng i dahil hindi ko nais na ipadala sa akin. Pagkatapos ay sinabi ko, kaya nag-ayos kami ng ganito, hindi ako nagbibigay ng mga order, at sa palagay namin ay komportable ang lahat. Handa na. Tapos na ang salungatan at nakarating kami sa isang kasunduan. Pangatlong sitwasyon, ang pamilya. At narito ang pinakamahalagang bagay, ang tanong na ito ay gumagana din sa bahay, kung saan ang mga salungatan ay madalas na masakit. Sa isang tanghalian ng pamilya, isang kamag-anak, pagkatapos ng ilang dosis, ay nagsimulang mang ulol sa akin, palagi mong iniisip na alam mo ang lahat, hindi ba? Sa halip na maghiganti, maaari kong tanungin. Sa halip na masaktan ako o magtalo, tinanong ko, at bakit mo sinasabi iyon? Katahimikan. Natahimik ang buong pamilya dahil inaasahan ng lahat na sumigaw, iskandalo, ingay. Ngunit hindi alam ng tao kung ano ang sasagutin. Siya ay tahimik ng ilang segundo at binago ang paksa. Sa puntong ito, naintindihan ko na ang puwersa ay hindi upang patunayan na tama ka. Ang lakas ay nagbibigay ng puwang para sa bawat isa upang pagnilayan ang kanilang sariling mga salita. Bakit ito gumagana? Sapagkat ang tanong na ito ay hindi umaatake sa mga salita, ngunit ang hangarin sa likuran nila. Hindi ka magtatalo kung tama o mali siya. Hindi ito pumapasok sa isang labanan ng mga katotohanan. Mas malalim ka, tanong sa pagganyak. At doon nawala ang karamihan sa mga tao, sapagkat madalas na hindi nila alam kung bakit sila nagtatalo. Ito ay tulad ng isang chess match. Iniisip ng tao na ibubulok ka niya at bigla kang lumiko sa board. Siya ay paralisado, ano ngayon? Ano ang gagawin ko?
Ano ang dinadala nito sa iyong buhay? Pag-save ng enerhiya. Hindi ka gumugol ng mga nerbiyos sa mga walang laman na talakayan. Paggalang na pagtanto ng mga tao na alam mo kung paano makontrol ang kanilang sarili at makita ka kung hindi man. Kontrolin ang sitwasyon. Hindi ka na nag-hostage sa emosyon ng iba. Alam mo, noong bata pa ako, naisip kong maging matalino ay nagpapatunay na tama ito. Sa paglipas ng panahon, naintindihan ko, ang maging matalino ay upang maiwasan ang hindi kinakailangang mga salungatan. At narito ang isang maikling payo para sa iyo, sa susunod na may sumusubok namang ulol sa iyo, huwag tumugon sa salpok. Tumingin ng malalim, tumingin sa mata at magtanong, at bakit mo sinasabi iyon? Maniwala ka sa akin, ang resulta ay sorpresahin ka. Well, aking kaibigan, nakita namin kung paano gumagana ang tanong na ito at nagbahagi ng mga totoong kwento sa iyo. Ngunit hindi pa ito tapos. Ang pangwakas na bahagi ay nawawala, kung saan isasara ako sa isang gintong susi at mag-iwan ng ilang mahahalagang pagmuni, muni para mabuhay ka. Maging taos, puso, ang buhay ay puno ng mga taong nais na matumbok sa atin. Maaari itong maging direktang pagsalakay o isang hindi tuwiran, panunuya, isang provocation. Minsan ito ay hindi kahit nasa kasamaan, ugali lang ito dahil ang tao ay walang laman sa loob at pinapakain ang damdamin ng iba. Ang tunay na karunungan ay hindi hayaan silang magnakaw ng kanilang kapayapaan. Mayroong isang kawikaan ng mga Hudyo na nagsasabing, kung ang isang tanga ay nagtatapon ng isang bato sa iyo, hindi ipinag-uutos na kunin ito ng kanyang mga kamay. Iyon mismo ang natutunan dito, kung paano hindi pipigilan ang mga bato na nilalaro ng iba. Ay, recap natin kung ano ang nalaman natin. Ang pagtalakay ay palaging talo. Kahit na tama ka, mawala ng enerhiya, oras at katahimikan. Ang isang katanungan ay nagkakahalaga ng isang libong mga argumento. At bakit mo sinasabi iyon? Ginagawa nitong mag-isa ang tao. Ang lakas ay kalmado. Mananatili kang kontrol, hindi bilang isang biktima ng damdamin ng iba. Kung panatilihin mo lang iyon, mas maaga ka sa nakararami. Ngunit nais kong bigyan ka ng isa pang bagay. Madalas nating iniisip na ang karunungan ay grand, pilosopiko, komplikado. Sa katunayan, ang karunungan ay mga detalye. Alam kung paano ikulong kapag maaari akong sumigaw. Nagtatanong ito ng isang simpleng katanungan sa halip na gumugol ng oras na nagpapaliwanag ng halata. Ito ay pinapanatili ang dignidad at puso na malinis, kahit na ang lahat sa paligid ay marumi. Nabuhay ako ng sapat upang sabihin, ang pinakamahalaga sa buhay ay hindi pera, katayuan o kaalaman. Ito ay ang kakayahang manatiling kalmado at magaan, anuman ang mga pangyayari. Sapagkat ang lahat ng iba pa ay maaaring mawala at mabawi muli, ngunit ang panloob na kapayapaan na nawala ay napakahirap na mabawi. Kaya ibinabahagi ko ang karunungan na ito ng mga Hudyo.
Hindi ito teorya, practical ito. Gumagana ito araw-araw. Kung sinimulan mo ang paglalapat ng tanong na ito sa iyong buhay, makikita mo kung paano magbabago ang iyong mga relasyon. Mas kaunting mga salungatan, higit na paggalang at, higit sa lahat, higit na katahimikan sa loob mo. Upang isara, isang maliit na kwento. Ang isang kakilala sa akin na ginamit upang makipagtalo sa lahat, sa bahay, kasama ang kanyang asawa, sa trabaho, kasama ang kanyang mga kasamahan, maging sa kanyang mga anak. Palagi niyang nais na patunayan na tama siya, hanggang sa isang araw ay napagtanto niya, tama ako, ngunit hindi ako mas masaya. Iyon ay kapag naranasan mo ang pamamaraang ito, itigil ang pagtatalo at tanungin ang tanong. At sinabi niya sa akin, hindi mo maiisip kung paano nagbago ang aking buhay. Sinimulan kong makipag-usap ng mas kaunti at mas mababa ang pag-stress sa akin, at biglang sinimulan ng mga tao na igalang ako ng higit pa. Iyon ang resulta, kapag tumigil ka sa pakikipaglaban sa mundo, sa wakas ay nagsisimula ng mabuhay para sa iyong sarili. Ngayon, nais kong isipin mo, ilang beses, noong nakaraang linggo, may sinubukan bang mang-ulol sa iyo? Gaano karaming beses mong nadama tulad ng pagsabog, pagtatalo, pagpapatunay ng iyong punto? Isipin kung sa mga sitwasyong ito ay ginamit mo lamang ang isang tanong, at bakit mo sinasabi iyon? Pag-isipan kung gaano karaming mga nerbiyos ang mai-save, kung magkano ang enerhiya na maiiwan sa kung ano ang talagang mahalaga, kung gaano karaming mga salungatan na hindi nila masimulan. Sa makatuwid, ang payo ko ay subukan. Ngayon, bukas, sa mga darating na araw. Pagsubok sa pagsasanay. Pagkatapos ay dumating sabihin sa akin sa mga komento kung paano ito. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, kung nais mong panatilihing simple, ngunit malakas na mga lihim mula sa karunungan ng mga Hudyo, mag-subscribe sa channel. Dito makikita mo ang maraming mga kwento, mas praktikal na mga tip para sa pamumuhay ng mas mahinahon, mas karunungan at higit na kaligayahan. Sapagkat sa aming tradisyon ay palaging sinabi, ang salitang salita ay hindi dekorasyon para sa mga tainga, ito ay isang tool para sa buhay. At nais kong magkaroon ka ng mga tool na ito. Salamat sa pagpunta rito. Alagaan ang iyong puso, alagaan ang iyong mga nerbiyos at tandaan, ang isang solong katanungan ay maaaring magbago hindi lamang ang mga salita ng iba, kundi ang iyong sariling buhay. At syempre, huwag kalimutan na mag-subscribe dahil marami pa akong mga lihim sa pagbabahagi sa iyo.